Hindi lahat ng tao is pwede talagang magnegosyo. Why? Kasi, simple lang. Yung ibang tao, kagaya nga ng in-explain ko for the past few days, ang setting ng utak nila is magtrabaho. Yung iba naman, ang setting ng utak nila is mag-abroad. Yung iba naman, ang setting ng utak nila is umistambay. Yung iba naman, ang setting ng utak nila is ganun lang talaga sila sa buhay nila. So, hindi talaga lahat is born entrepreneur. And it's a good thing na hindi lahat pwedeng magnegosyo kasi if lahat magiging negosyante, we will not be having a balanced world. Hindi magiging balance ang mundo. Yung iba, ang destiny talaga nila sa buhay is maglingkod, magtrabaho sa isang negosyante. May ganun talaga. Kaya ginawa ng Diyos yung isip natin para magkaroon tayo ng option, magkaroon tayo ng decision making sa buhay natin. So yun talaga, yung iba talaga, they are very passionate about working. That's what they love to do. That's what they are passionate about. Ayaw na nilang maging negosyante. At hindi nakaset yung isip nila na maging negosyante. And maybe that's the biggest reason why hindi lahat talaga magne-negosyante. Hindi lahat talaga magne-negosyo. So kung tayo ngayon, tanungin natin ang sarili natin, ako ba nakadisenyo ako maging negosyante? Ako ba nakadisenyo ako maging yumaman, umasenso? So ngayon, tanungin natin sarili natin, ano ang talaga yung gusto natin sa buhay natin? Kailangan i-figure out. Now, the reason why you are actually here right now, kasi binubuksan ko yung isip ninyo, tinitweak ko, tinutulungan ko kayo na hey, kung gusto mong umasenso, gusto mong yumaman, magnegosyo ka. Marami ng mga negosyo ngayon na pwede natin gawin. Even nasa bahay ka lang, magnegosyo ka. That's the only thing. That's the only way for you to become successful.